Pinalalakas na ng Philippine National Police ang kanilang puwersa para tiyakin ang seguridad sa mismong araw ng halalan. Ayon kay Director for Police Community Relations Major General Roderick Augustus Alba, aabot sa higit 140,000 na mga pulis ang ide-deploy ng PNP sa buong bansa. Layo nitong bantayan at protektahan ang halos 40,000 na mga voting centers na pagbobotohan ng taong bayan. Maliban sa pagbibigay ng seguridad, handa ring tumulong ang mga pulis bilang bahagi ng Board of Election Inspectors, lalo na sa mga lugar na kulang sa guro o poll workers. Kabuang 7,943 personnel ang sinanay ng PNP para sa papel na ito at 3,774 sa kanila ang itatalaga sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Tinututukan din ngayon ng PNP ang mga itinuturing na election hotspot areas sa BARMM, partikular sa mga lugar na may matinding political rivalry. Patuloy din ang koordinasyon ng pulisya sa Commission on Elections at iba pang law enforcement agencies para matiyak ang mapayapa at patas na halalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.